Lipunang pantay at inklusibo. Ito ang layunin namin sa Humanity and Inclusion. Sa pamamagitan ng aming mga programa at proyekto sa HI, binibigyang halaga namin ang likas na tinig ng mga taong may kapansanan. Hindi dapat kami kaawaan dahil katulad mo, kaming mga taong may kapansanan ay may kakayahan na hamunin ang umiiral na sistema, basagin ang mga lumang kaugalian, palawakin ang makataong pananaw, at lumikha ng mga inklusibong hakbang na makakatulong sa pag-unlad ng pamayanan. Ang inklusyon ay karapatan. Naniniwala kami sa Humanity and Inclusion na upang mapalakas at ganap na matamasa natin ang ating mga karapatan, kailangan nating isama sa talakayan at imulat ang ating mga lokal na pamahalaan, community leaders, civil society organizations, at bawat mamamayan sa komunidad. Ang pagkamulat ng pamayanan ay mahalagang hakbang upang masiguro ang pagkilala sa ating tao na may dignidad, otonomiya at karapatan na pakitunguhan ng patas at pantay. Tulad ng mga taon na nagdaan, ang Humanity and Inclusion ay patuloy na magbibigay daan upang magpadaloy at magbahagi ng mga kwento, kwentong puno ng pag-asa at tagumpay, kasama mga kwentong puno ng sakit at pait, mga kwentong hatid na hindi lang aral, sa halip may layunin na baliin ang mga maling paniniwala. Ang Humanity and Inclusion ay magpapatuloy na palakasin ang hanay ng mga taong may kapansanan. Mananatili kaming nasa likuran, nakasuporta, tumutulong sa pag-alis ng mga hadlang sa partisipasyon, habang ang mga taong may kapansanan ay nangunguna, tumitindig, nakikilahok sa kanilang komunidad upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Nangunguna sa pagbuo ng lipunan na pantay, inklusibo, isang lipunan na walang naiiwan at walang naaapi.
Happy International Day of Persons with Disabilities.
Happy International Day of Persons with Disability! Woo!
Happy IDPD from Save the Children Philippines Volunteers. Happy IDPD from Homonhon National High School. Happy IDPD from Homonhon National High School. Happy IDPD! Happy IDPD from Homonhon National High School! Happy IDPD! Yay! Happy IDPD!
Happy IDPD!
Happy IDPD!